Hi guys, magandang gabi eh. Piling ano kami, piling madam. Kasi walang amo, di kami nagiging amo ha. Piling yan.
Hindi nun.
Tapos may ano, shake. Ah! Mmm, sarap. Refreshing.
Kahit walang gatas. Nangingi kay kasi kanina si Kuya Biran.
Okay, baka binigay lahat dun.
Ha?
Baka binigay lahat.
Hindi. Ako nag ano, ako nagbigay kay Kuya Biran kanina. Tapos may naiwan pa. Nag-shake si Rina.
Natusan ako ni ano, ni nanong nakaraan. Eh, nakalimutan ko din.
Na mag...
Yung fruit shake. Para yung Magic Flakes ang lasa.
Mm.
Ito yung kusina namin ng amo ko guys, no. Liit lang.
Tingnan mo ginawa sa egg kahapon.
Kaya, naka-display.
Pwede madam kami.
Walang amo one week. Hi, hi. <laughs> Kaya may-ari ng bahay dito ngayon. One week.
Alat.
Magic Flakes. Wala din yung ano, nilakad namin guys.
Pagdating, nangurog yung tuhod.
<laughs> Ang layo ng nilakad namin.
<laughs> Nanginig yung tuhod.
Pagdating, nag-milkshake. Ay, ano to, buko shake. Buko shake to, no? Kahit buko nga.
Buko fruit shake.
Buko fruit shake. Saan, saan kami nakakarating? Lakad-lakad.
Pagod pala ikutin lahat.
Hmm. Maganda sana kung nasa ano talaga tayo ng highway. Ay, yung sa city ba? Ah, ah, tagbaw talaga tayo paikot eh. Hmm, kagaya ba, apartment lang, di ba? Huwag tayo lumabas. Kahit maghapon tayo sa mall. <laughs> Wala lang kasing ano dito, no? Malapit na mall.
Dubai Mall.
Hmm.
Ano lang? Isabel.
Pag matapos niyang Nad Al Sheba Mall, lakarin natin.
Saan ba?
Diyan, sa school na rin ba? Nad Al Sheba Mall man yan.
Ah, yung ano?
Sa traffic light.
Hmm? Knuckle?
Nad Al Sheba Mall yung nakalagay.
Hmm.
Mall daw nila yun. Sa, sa twenty, ano na yata. Ma, inano na ngayon eh. Seryoso ng trabaho. Di ba dati, halos wala nagtatrabaho.
Hmm.
Ngayon, dami ng trabante. Malapit na matapos.
Hmm.
twenty twenty-six or twenty-seven yata yung mabubukas na.
Laki pa nun.
Pag matapos yan, pwede na tayong maglakad doon.
Akala ko ano, kung
<laughs> Okay, baka yung si Amo, maglakad tayo papunta doon.
saan tayo tatawid? Sa taas o sa...
Pwede lang sa taas. Pwede aya. Hindi ata. Diyan sa baba.
Parang hindi, parang wala mang pathway sa taas.
Sa baba eh.
Doon sa ano, may gas station.
Ha?
Gas station.
Diyan sa underground.
Hmm? Doon ko dyan na ano din yan dyan? Highway? May mga ano dyan?
May?
Walang, da, walang...
Mayroon sa gilid eh.
Hmm? Saan ka dyan tatawid? Wala anong ano dyan.
Mayroon overpass, underpass.
Underpass, paikot lang yun, pabalik dito.
Ha? Hindi pabalik dito.
Walang pa...
Pag ganyan doon. Tatawid lang tayo ba? Sa kalsada yung tatawid yun. Pwede ka tumawid doon.
Ang bilis. Walang ano. Hmm?
Saan? Mayroon.
Dito sa may after ng ano?
Sa baba. Dito ka mamid, mamid, mamidpid ka doon sa ano.
Dyan sa may tulay.
Dito, didiretso ka lang doon.
Kaya nga doon sa may dinadaanan sa may ano ng gas station.
Pidpirin mo.
Nang pababa doon, dinadaan papunta ka na Madamusa.
Oh, doon tayo dadaan.
Akala ko dito talaga.
Hindi pwede dyan.
Malayo ako sir.
Malapit lang yan. Mas malayo pa yung nilakad natin ngayon.
Hmm?
Malayo na yung nilakad natin ngayon. Pag makatawid ka doon, dire-diretso na yun eh.
Wala Madamusa.
Hmm. Lalakarin natin yung pagkatapos ng mall.
Bakit pa tayo? Al alas tres ng hapon.
Oh, maaga pa dapat. Tapos, mag-taxi na tayo pauwi. No.
Nagplano na, wala pa nga, hindi pa nga tapos yung mall. <laughs>
<laughs>
Mga pasaway.
Mama, nandun na tayo dun sa Al-Alpaca.
<laughs> Yan, may sisi na namin kalakad tong buong Dubai. <laughs> Taga-bukid na mga taga-bukid talaga to. <laughs> Ang lasa niya masarap. Matamis-tamis konti na maasim, maasim na. Ano lasa?
Maasim.
Hindi naman ganong mas kaasim.
Mm.
Dahil sa banana.
Mm.
Tapos yung hindi na halos malasahan yung buko, no?
Hindi na, kasi daming ano. Ito yung pinaka-healthy kasi walang milk.
Mm.
Puro fruits.
Organic. <laughs> Yung buko din, buko juice din, organic din.
Mm. Ay, refreshing. Na-refresh.
Hayahay.
Pan-dinner ba to?
Dinner namin, guys. Yung ako lang mag-isa dito. Nakaka-boring. Wala akong kausap. Tulog ako, tapos marami akong plantsahin. Inubos ko muna.
Ten days pa naman yun, no?
Hmm. Pag-alis nila, inubos ko muna yung plantsahin ko. Hmm. Pag-alis nila, mga, siguro three days ko natapos lahat. Tapos binalik ko dito. Tapos kinabukasan, nag-ano ako ng mga mga gamit ba, nag-pack ako. Three days ko din natapos. Kapag pahinga ako ng ano, pero hindi rin ako na boring masyado kay may ginag- busy man ako, may ginagawa man. Pero kung wala kang gagawin, ikaw lang mag-isa. Nakaka-boring.
Mm.
Wala kang kausap. So, tulog din ako kay pagod. Tapos ten days man sila.
Mm.
Tapos ko anim na o anim na araw yung mga trabaho ko. Pang pito, hayahay na ako. Yung hayang kanta-kanta na ako. Pang walo, naglinis na naman ako dito sa loob lahat-lahat. Naglinis ko hanggang karating sila. At least nakapagpahinga ako.
Mm.
So maganda kay walang istorbo. Agawa mo yung gusto mong gawin.
Itong pag-alis ng nila, nung nag-ano sila, nung ako tatlong buwan pa naiwan ako dyan.
You know.
Hindi mo na ako nakapagpahinga. Kasi ano lang sila, six days lang sila.
Hmm, gagawin ka.
Plantsahin, ang dami. Din sa bahay. Tapos, alam mo yung, ano, ang dami pang sulat sa Father nung dati dyan.
Okay pa yun. Ako din, yung naglinis ako kaya dalawang araw. Yung, yung kama, di ba? Ang daming mga sulat-sulat na nilinis ko.
Ah, dito sa dito.
Kaya yung mga kwarto. Ano ginawa ko?
Ano ginawa ko?
Mabubuhay ka man, kung ikaw mag-isa, wala ka makausap. Maghanap ako ng gahanap ka talaga ng gagawin mo. Ah, that's it for today's video. Bye, guys! Bye!
Bye.